Party nyo na bukas pero wala ka pang kahit anong laro. Here are some party game ideas na madaling intindihin, madaling laruin, at walang material na kailangang ihanda. Game number 2. Bring Me with a Twist. Nasanay tayo sa tipikal na Bring Me, na kung saan si Game Master magbibigay lang siya ng isang bagay, i-announce niya at paunahan na magbigay nito ang mga gustong sumali. Ngayon naman, bibigyan natin ito ng isang napakagandang twist kung saan lahat ng players, lahat ng audience at lahat ng nasa event makakasali, mag-e-enjoy at mae-excite. Paano yon? Magdadala lang sila ng bagay na nagsisimula sa letter na ibibigay ng Game Master. Magse-set ka ng time. For example, bibigyan ko kayo ng 2 minuto to bring me anything that starts with letter S. Pupunta sila ngayon sa paligid ng inyong events place kung nasaan man kayo at maghahakot sila ng mga bagay na nagsisimula sa letter S. Ang maganda dito, pwedeng sumali ang lahat ng audience, lahat ng nasa events, ma-e-excite. Pagkatapos ng 2 minuto, bilangan na kung sino ang may pinakamaraming nadala na bagay na nagsisimula sa letter na ibinigay ng Game Master. For example,